Yon mga lods, nauhaw tayo ngayon sa <laughs> ano to, sa ating paggagala. So nakapila ako ngayon, bibili tayo ng Mixue. So titikman natin to kung gaano ba kasarap talaga itong Mixue na to. Wow, ito nakapila. So oh, medyo mahaba ang pila kaya natagalan. So ito na. Malapit na tayo. Tayo na mamaya-maya ang mag-order.
So I want the brown sugar pearl milk tea.
Four finish.
You have large?
Four finish.
Sorry?
Four finish.
Yeah, for pills.
No more pearl.
Pearl.
No more pearl.
No pearl? So what do you have?
You want change the topping?
Okay, jelly.
Which one?
You can put coconut jelly.
One.
One only. How much?
5 ringgit.
5 ringgit 50 cents. No, this one medium size only. You don't have large? Okay. So, order tayo. Yan. Your pearl is finished already? Okay. Thank you. So, wala. So, coconut jelly lang yung nilagay natin. Walang pearl. Wala na silang pearl. Ano natin yung order.
Kauhaw na talaga mga idol, oh. So yun, yung tsura ko. So sobrang init kasi sa labas kaya <laughs> kailangan natin na uminom muna pangtanggal uhaw. <laughs>
Mixue.
Yan. So, tayo natin. Yan ang calling number nila. So, mamaya. Ito na yun.
Yun, 197. Atin na to. Abang, this one? 197. Correct ah. Okay, bang? This one ah. No. Maybe this one. 197. Correct ah. Okay, terima kasih bang. Ada, okay. So, nakuha na natin, no? Okay. So, nakuha ko na yung order ko. Tignan natin. Yun, coconut ang lagay nito, walang pearl. So, tignan natin kung suwabe ah. <laughs> So, yun mga dre, tikman natin ang Mixue. Coconut pearl. Yan ang Mixue. 550. 5.5 pala. Ringgit, okay na. Pwede. Ano? Mainit kasi. Kailangan natin magpalamig. Mixue. Yan. Woo.
Yan, since 1997, Mixue ice cream and tea. So ito sana yung order natin with brown sugar kasi walang pearl. Tapos na. So next time na lang. Babu!